Mag-step up tayo at gagawin nating thirty ampere ang ating conductor na ito ay is equivalent to number ten American wire gauge. Ayan. Welcome guys. Ngayon meron naman tayong tanong na sasagutin. Ano daw ang circuit breaker para sa two H P na aircon? Samahan natin ng wire ampacity ito. Ang two H P aircon ay mayroong twelve ampere para sa full load current na ito ay ayon sa P E C. Itong twelve ampere natin is hindi pa dyan nagtatapos. Hindi natin po pwedeng gamitin ito basehan para sa, sa ating circuit breaker. Dahil gagamitan natin ito ng multiplier. Na yung multiplier na yan is Article four dot forty dot three dot two. Ito yung application and selection para sa motor compressor. At meron itong minimum na multiplier na ito yung one seventy-five percent hanggang two twenty-five percent. So pag sinabi kong minimum, automatic ito yung max. Okay? Max yan. So yung two fifty na nakikita nyo is para sa electric motor yon. Ito, aircon, ibig sabihin para sa motor compressor. Okay? Take note. Ang dami kasi nagko-comment. Gusto lang makapuntos. Okay. So, kunin natin kaagad. <clears throat> Gamit si one seventy-five percent. So, twelve ampere times one point seven five is equal to twenty-one ampere. Gamit naman yung max niya, twelve ampere two point seven five is equal to twenty-seven ampere. Ngayon, ang available na mga fuse at saka fixed trip circuit breaker, ito yung nasa Article two dot forty dot one dot six, standard ampere rating para sa mga fuses at saka fixed trip circuit breaker. Ang available lang mga idol is fifteen, twenty, twenty-five, thirty.
Ito yung mga available. So, kung makikita nyo, ang ginagawa ng iba rito pag nakakita sila ng twenty-seven, pupunta na kaagad sila sa pupunta na kaagad dyan sa thirty. Eh, meron tayong max at saka minimum. Ibig sabihin, nasa range lang tayo dapat. Okay? Nasa range lang tayo dapat. Ayan. Huwag nyo nang pagpipilitan. Kaya nga meron tayong sinusunod na batas. Yung iba, hindi matanggap na kanilang mga ego. Ano pong ibig sabihin? Nasa range tayo. Dito tayo. Ito gamitin natin. twenty-five ampere. As easy as that. Huwag na kayong magtataas. Huwag na kayong maglo-lower. Nasa range tayo. At huwag kayong mag-alala. Ang mga air conditioning unit na ngayon is hindi na reciprocating. Ito yung scroll type compressor na. Okay? Energy efficient. So, pasok tayo. twenty-five ampere para sa two H P. Para mas sa conductor natin. Okay? Conductor. Halimbawa, ito yung circuit breaker natin. Ayan. And then, ito yung load niya na yung motor compressor. Ayan. Ito, nalaman natin na ang two point five H P is twenty-five ampere circuit breaker. After trip ng circuit breaker is less than or equal to wire ampere. Ibig sabihin, pag twenty-five yung circuit breaker natin, yung conductor natin is pwede na ring twenty-five ampere. Ngayon dito, less than. So twenty-five equal siya. Ngayon, pag less than, ibig sabihin mas mataas ang conductor natin dapat kaysa sa ating circuit breaker. So either mag-step up tayo at gagawin nating thirty ampere ang ating conductor na ito ay is equivalent to number ten American wire gauge. Ayan. So, nakuha na kaagad. Huwag na natin pahabain.